Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Mahilig ka bang bumiyahe? Pagbabiyahe kaming pamilya, meron lagi kaming listahan ng mga importanteng bagay na aming kailangang ilagay sa bag at dalhin paalis. Sa ating pagbasa, pinaghahanda ni Jesus para sa isang paglalakbay, isang misyon, isang biyahe ang kanyang mga alagad. Ngunit bakit kaya binilinan ni Jesus ang kanyang mga alagad na huwag magbaon ng ilang mga bagay para sa kanilang paglalakbay? Sabi niya, huwag kayo magdala ng tungkod, ng supot, ng tinapay, ng salapi, ng bihisan. Pero kung papansinin mo, ang mga bagay na yon ay para mga basic na kailangan. Kaya ang tanong ay, bakit ayaw silang pagbitbitin ni Kristo ng mga basic na bagay na ito? Ako sa palagay ko, marahil dahil sa nais ng Panginoong Hesus na ang kanyang mga alagad ay hindi maging abala sa mga intindihin na bagay, upang sila ay makapagtuon ng kanilang buong atensyon sa kanilang misyon. At ito ay ang pagpapahayag ng mabuting balita, pagpapagaling ng mga may sakit, pagpapalayas ng mga demonyo, at iba pa. Nang sa gayon ay maipamalas nila ang kaharian, kapangyarihan, at kaluwalhatian ng Diyos. Kaibigan, kung titingnan natin ang ating buhay, marami tayong mga importanteng bagay na ninanais na magkaroon, di ba? At ngayong araw sa ating pagbasa, pinapaalalahanan lamang tayo kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Kaibigan, sa mata ng Diyos, iba ang mga bagay na mahalaga. Kadalasan pa nga ang mga ito ay yung mga hindi natin kayang hawakan. Kaibigan, magandang pagnilayan mo sa araw na to kung anong mga bagay sa buhay mo ang mga pinapaiwan o pinapabitiwan sa iyo ng Panginoon, upang sa ganon ay masunod mo ng mas lubusan ang kanyang layunin para sa iyo. Humingi ka ng grasya at lakas sa Espiritu Santo para malaman mo kung ano ang mga bagay na ito at magawa mong ialay sa paanan ng krus ang lahat ng iyan. At hayaan mong si Kristo ang tunay na maging Panginoon na siyang nangunguna at pinakamahalaga sa iyong buhay. Kaibigan, kung na-bless ka ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Nads na nagsasabi sa inyong sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!